Kapatid! Sheesh, Brad Mike. <laughs> Alam niyo. Ay, umaga kay ganda. Oh, napakaganda ng gising natin, mga kapatid. Yan, kasi ngayong araw kukunin natin ang ating mahiwagang espada. Yan, may nag-alok kasi sa atin na kapatid yan. Bibigyan niya nga daw tayo ng kanyang obra. Kaya let's go, kitain na natin ang ating kapatid na to. Yun, at katatapos nga lang natin maligo. Dahil bibigyan tayo ng lolo ng ating mahal na kapatid. Yan ang kanyang obra. Siyempre, hindi pwedeng wala tayong ibigay pabalik sa kanya. Kaya mamimili tayo ng ating bibigay sa ating kapatid. Oh, dalawa pala. Ito yung isa. Ano kaya rito? Ah, ito na lang. Mula sa Deira Chapter. Andun ang AKP UAE Dubai Council. Let's go! Alis muna ako, kapatid.
Sige, brother, ingat, ingat.
Yun ako, ready to go. Yan, i-meet na natin ang ating mahal na kapatid. Let's go! Long live, long live, ting, ting, long live, long live. Sasakay nga tayo ng metro, mga kapatid. Yan, dahil medyo malayo-layo yung istasyon na pagkikitaan namin ni Brad. Yan. Check nyo muna kung gaano kaganda ang aming area dito sa Dubai. Sheesh, ganda, di ba? <laughs> Let's check muna, baka wala nang laman. Uy, 8. Hindi na pwede. Recharge na muna at wala nang load. Check nga muna tayo sa CR at <laughs> nagulo yung buhok natin sa hangin. Sheesh. Kasi ng konti. Yun, upo nga muna tayo at 5 minutes pa bago dumating yung train. Sheesh, napaka-solid talaga ng project ng garden. So, nakakapogi. Eh. At yun, dito na nga tayo sa istasyon kung saan magkikita kami ni Brad. Yan, waiting na lang tayo dito, mga kapatid. Siguro na makikilala tayo agad ni Brad kasi naka-project tayo. Tsaka first time namin magkikita ngayon ni Brad. Sa pagkakaalam ko, hindi ko alam kung nagtagpo na kami minsan. Pero ito yung palagay ko ngayon na kami magkikita nito ni Brad. Waiting tayo rito, mga kapatid. Ah, yun, tumawag na kasi Brad at nakita na natin siya. Andito yung kapatid natin. Sure ball na to, si Brad na to. Tama yung mahiwagang sandata na dala, oh. Sheesh! Solid! <laughs> Kapatid. Sheesh, Brad Mike. <laughs> Long live, shoutout na kapatid yung ano mo, chapter mo sa Pinas, Brad.
Rho Omicron.
Yon, long live sa lahat na.
Supreme Council.
Yan, long live sa lahat ng kapatid natin sa Rho Omicron chapter, Cebu Supreme Council, oh. Grabe, napaka-solid. <laughs> Yon, isang karangalan ng makakilala ng isang Brad mula sa Cebu. Bangon Norte, yan. Sa lahat ng kapatid sa Rho Omicron, long live sa inyo mga kapatid. Yan sa Cebu. Long live, Bangon Norte. Long live, AKRHO Cebu. Solid. Salamat sa regalo, kapatid. Ayan, oh. Dahil may bigay sa atin si Brad na regalo.
Kita mo yung logo.
Ayan, oh. Silo. Sheesh. Yun, may nagtanong kanina kung ano daw tong pads natin. Baka tiga kabilang tribo yon. Respeto sa kanila. Brad, sana magustuhan mo.
Hoy, thank you.
Hindi ko alam kung kasya, Brad.
Maraming salamat.
Hindi ko alam.
Hindi ko inaasahan to.
<laughs>
Hindi ko inaasahan to, kaya pala kinabahan ako.
Siyempre, kapatid, long live, long live. Basta mga AKRHO Cebu, napaka-solid yan, mga kapatid.
Salamat, maraming salamat.
Solid dyan, sobrang solid. AKRHO Cebu, wala talaga akong masabi dyan. Bangon Norte, Bangon Norte. Long live. Yung ritual ni Brad, oh, napaka-solid. Parang gano'n, parang ano pa, Brad? Medyo sariwa pa.
Di ito, tinamaan talaga to.
Mabangwa. Uy, sa pool, oh.
Ito. May ano eh. May picture ako dito na tinamaan to eh.
Sa pool, pati nga, pati nga. Pati nga, kapatid.
Ito yung original.
Ah, yun, solid, ah. Long live, long live, AKRHO Cebu. Picture tayo, Brad.
Anong ginawa mo? Yun.
Yun oh, may kwento pala yung ritual ni Brad Mike.
Oo.
Pati nga kapatid, kala ko kanina, bago lang yung ritual mo.
Wala. Hindi yan bago. Tama yan.
Yung pala dahil sa trabaho mo, natamaan, no, na-aksidente.
Oo, sa trabaho na tamaan. Ito yung, tingnan mo yung original niya.
Oo nga, ito pala yung talagang, ano, urig. Ito dahil sa trabaho mo, na ano ng patang kapatid.
Tama. Ito yung picture. Ipapakita ko sa iyo yung ano, bolt. Yung nag-cutting siya ng ano ba?
Ah, na tinamaan ng bolt.
Oh, kasi ginanon niya eh. Nung naputol, ginanon niya.
Hinawi. Ah, kala ko bago.
Hindi ito, mapasaglit lang eh. Parang ganun lang talaga. Pero apoy talaga eh. Yung baga na bakal, alam mo na yun.
Ingat, ingat sa trabaho kapatid.
South Africa yan.
Yon, etong hawak nating mahiwagang lolo ngayon. Gawa ng ating butihing kapatid. Yan. Mula sa African Wood, Brad, no?
South Beach. African Beach.
Ah, African Beach.
Wood.
Beachwood. Yan, grabe.
Galing South Africa.
Galing South Africa pa to, mga kapatid. International yung hawak ko ngayong lolo. Yan, napaka-solid nito at iingatan natin. Grabe, sobrang magmahal ang ating kapatid mula sa AKRHO Cebu. Kaya the best talaga pag basta sinabong AKRHO Cebu, epektibo yan. Yon. Sana Brad, magustuhan mo yung ano ha. Bigay ko sa yung FS kapatid. Sana magkasya rin.
Maraming salamat.
Yan, yan.
<laughs> Oo, siyempre, siyempre.
<laughs> Ingatan mo yan Brad ha, kasi may pangalan ako dyan sa likod. Nandyan yung pangalan ko sa likod kapatid.
Ay, ganun ay. Oo, sige, sige. Siyempre ah.
Yan. <laughs> Yung pangalan.
Oo, nung tinanong ko, sino? Sino mo nakikilala? <laughs> Hindi, wala siyang mabanggit ni isa.
Ayun oh. Salamat sa maraming kwento kapatid.
Oo.
Grabe. Yan, ang ganda ng kwentuhan namin ni Brad.
Ganyan yan pag ngayon na nakita. <laughs>
Solid. Pauwi na kami mga kapatid. Salamat Brad Mike. Ha. Ingat-ingat pag-uwi kapatid ha.
Oo, thank you rin, thank you rin.
Hindi ko makakalimutan tong kapatid na to. Napaka-solid. Grabe. Kahit sa social media, solid to. Brad, maraming salamat kapatid ha. Maghiwalay na tayo ng metro yan.
Thank you, thank you.
Brad Mike, solid.
Maraming salamat.
Ingat kapatid ha. Ingat, ingat.
Oo.
Solid ni Brad Mike oh. Sheesh. Ah, solid. Salamat kapatid. Ingatan natin to, pangako.
At yun, nakarating na nga tayo sa atin yan. <laughs> Grabe. Nawiwirduhan sa akin yung mga Indian eh, no? Yung mga Pakistan. Kasi nga, may bitbit akong ganito. Kala nila naglalaro ako ng ano, nung national game nila sa kanilang bansa, yung cricket. <laughs> Usong-uso kasi yun eh, ganito yung gamit nila, mga kapatid. <laughs> Solid! Ito ngayon ang problema. Yan. Dahil nanonood ka na lang din, kapatid, bigyan kita ng problema. Paano natin to ngayon mabibitbit? Eh, scooter lang yung dala natin. <laughs> Ang hirap nito. Napakabigat nito, solid. Grabe, grabe tong kahoy na ginamit dito. Yan. Mula pa sa African, yan, sa South African Beechwood, sabi ni Brad. Solid.